Hello mga kaboy takas! Woo! Woo! Mainit na tanghali po. Time check, twelve fifteen po ng tanghali. O yan, nakikita nyo na ba ang aking nakikita ngayon?
Oh my goodness!
Amazing! So nadadaanan na po ngayon itong kalyeng ginawa, yung nirehab din sa Bauan. Ah, according to source po, dapat ito ay sa December sixteen pa, pero ngayon pong araw na to, December uh, ten, nadadaanan na mga kaboy takas. So para po sa ating mga commuters, yan, I'm informing you po, nadadaanan na itong kalye. Hindi lang po ako makaikot doon sa may Bauan High dahil masyadong malayo. Ako po'y galing lang din sa palengke at ako'y nagpagawa ng aking damit. So yan, Kahap, kanina lang po ng umaga ito dinaanan mga kaboy takas. So from Jollibee, hanggang doon pa rin po sa may munisipyong paikot, nadadaanan na po. Kaya maganda na po ang kalye mga kaboy takas. Yan po. Ako muna sisilong, napakainit. Ayun. Okay, so mabilis ang gawain. Ah, mabilis ang gawaan po ng kalye. Kaya nadadaanan na. Ah, siguro kaya natapos agad eh dahil lang maganda ang panahon, mainit, kaya madaling matuyo. Okay, so punta tayo dito sa may malapit sa may Jollibee. Uh, mainit, guys. Ayan. Very good. Congratulations po. Palakpakan. Yan. So regular back to normal na po uli ang ating transportation dito sa may Bauan. Nadadaanan na itong nirehab. Okay, congratulations. Bye-bye muna po, bye-bye. Ayan mga kaboy takas, nandito na uli ako. So talaga nadadaanan na yung kalye ng nirehab. Napaaga. Dapat isa sixteen pa. Pero dahil mabilis ang gawaan, mainit, maganda ang panahon, ayan po. Yan, so back to normal na po ang transportation dito. Hindi pa lang naibabalik yung paradahan ng bolo din eh. Yan, okay? <laughs> Okay po. Yan na, Jollibee. Oh, hello Ate Annie B. Yun, extra. <laughs> Sige po mga kaboy takas, ako'y babalik na. Mamaya na uling hapon. Bye-bye po, bye-bye. Congratulations, Bauan. Nice one, nice job. Bye-bye po.
Nice.
Hello mga kaboy takas, what's up? Woo! Time check, five oh one ng hapon. Yan, ipapakita ko po ulit sa inyo ang finished product, ika nga. Hello! <laughs> Finished product ng rehabilitation dito sa Bauan. Yung road po, yan. So ito po ay open na kanina pang umaga. So akin lang po ipapakita uli ngayong hapon ng sitwasyon. So maluwag na po uli ang daloy ng ating transportation. Ito galing sa may way ng simbahan. One way na uli ito. Hello po, oy, kumusta? Tapos rin naman po, di back to normal. Lahat po ng mag-e-exit sa Bauan, eh, di andan, eh, dito pa rin sa may Jollibee, palabas ng munisipyo. Hello mga Tech Knights. <laughs> Hi. So ayan na, maganda na po ang kalye. Passable na. So congratulations again ma sa mga gumawa po. Bye-bye po. Ayan. O, sa mga commuters natin, okay na po ang passable na po dito sa Bauan ha. Update ko po kayo. Bye-bye po.
Makalipas ang ilang sandali.
Ipakita natin guys ha. Ipakita natin yung sitwasyon yung ginawa. Maganda na boys. Maganda na mga guys ang kalye. Okay na. Ayan, luwang oh. Yes. Yo. Napakaganda ngayon ng kalye. Amazing. Yan. Okay. So yan. Buong buo na po ang kalye mga guys. Sa likod, maganda na ngayon, passable. <coughs> Yun, hanggang dito. Yan. Hanggang dito pala. Hanggang dito lang sa kanto. Yan. So hanggang dito lang yung ginawa. Siyempre dahil ito yung maganda na. Okay, that's all. Nice one. Okay, bye-bye.
Yay!